PBBM nagpaabot ng special financial assistance sa mga sundalong lumaban sa Dawlah Islamiyah-Maute Group. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Personal na inabot ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Special Assistance o Financial Assistance sa 12 sundalong sugatan sa pakikipaglaban sa Dawlah Islamiyah-Maute Group. Maliban sa tulong pinansyal, binigyan din ni Pangulong Marcos ng iba't ibang parangal ang apat na sundalong wounded in action, kabilang na ang Gold Cross Medal, Military Merit Medal with Bronze Spearhead Device at Wounded Personnel Medal. Dito, kinilala ng Pangulo ang katapangan at dedikasyon nilang protektahan ang mga mamamayang Pilipino at ipagtanggol ang bansa laban sa mga banta sa seguridad nito. Kasalukuyang nakakonfine sa Army General Hospital ang mga sugatang sundalong lumaban sa militanteng Dawlah Islamiyah-Maute Group. Matatandaang sangkot ang grupong ito sa pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi noong nakalipas na taon. Samantala, tiniyak ni Pangulong Marcos na patuloy na pagsisikapan ng pamahalaan ang pagpapatupad sa mga programang magbibigay ng tulong sa mga nasawing sundalo, pati na rin ang pagsusulong sa kapakanan ng mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines at kanilang mga pamilya. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.